<clears throat> sa, sa Pilipinas. So kahit anong, uh, well, you know what? Kahit ano pang pagtatakip nila, kaya nga ikaw, Senator Imee, itong si Oñate, ni kinontempt nyo na dapat yan, ikinulong nyo na. Anong ginagawa ng ombudsman? Bakit walang kinakasuhan? Ano, paulit-ulit na lang tayo na si Tambaluslos nagbigay ng twenty million bawat isa, maliban pa kay Migaon, may kasamang Chukchak Chenes. So kakalimutan na lang yung mga mainstream media, walang pakialam. Dapat yung ganito may kaparusahan na. Dapat umaaksyon na ang ombudsman. Dapat gumagawa na ang mga ahensya na pwede silang parusahan. So like after a week, two weeks, three weeks, kakalimutan na lang natin yung issue na to, then move on tayo sa next issue. Katulad ng ginagawa ni Liza Ahas Araneta sa P C S O, katulad ng ginagawa ni Tulfo at ni Pimentel na nagtapang-tapangan, na kesyo anong sabi ni Tulfo, pananagutin, na papaimbestigahan niya, gagamit daw siya ng forensic expert, kung kailangan paimbestigahan kung sino ito mga nanalo na ito ng loto. Ano nangyari? Tumik Tulfo. So umurong bakit? The question is, nasungal-ngalan na ba ang Koko Pimentel? Dahil galing din sa ating puting ahas ng bilyong piso. So again, mga kababayan, kawawa ang Pilipino. Kawawa tayong lahat dito. Marami ako na-receive na message, Miss Maharlika, I'm seventy-two years old, nawawalan ako ng pag-asa. Kawawa naman yung mga apo ko. Miss Maharlika, nakakapagod.